Linawin ang mga partikular na detalye, mga kinakailangan sa kalidad at budget ng mga kinakailangang produkto upang makagawa ng mga nakatarget na paghahanap. Pangalawa, gumamit ng propesyonal na sino-export platform, mga eksibisyon sa industriya o social media upang malawakang mangolekta ng impormasyon sa mga supplier na Chino. At sa simula ay i-screen out ang mga potensyal na supplier na nakakatugon sa kanilang mga pangangailangan. Pagkatapos, magsagawa ng paunang komunikasyon sa mga supplier na ito upang maunawaan ang pangunahing impormasyon tulad ng kanilang kapasidad sa produksyon, sistema ng kontrol sa kalidad, at serbisyo pagkatapos ng benta. At higit pang i-screen out ang ilang pangunahing bagay sa inspeksyon. Kasunod nito, ang mga on-site na inspeksyon ay maaaring isagawa para sa mga pangunahing supplier o ang mga ahente ng China na sino-export ay maaaring ipagkatiwala upang siyasatin ang kanilang mga site ng produksyon, teknikal na lakas, at kalidad ng produkto. Panghuli, komprehensibong suriin ang quotation, petsa ng paghahatid, saloobin sa pakikipagtulungan at iba pang mga kadahilanan ng bawat supplier.